Yan, natapos na po natin gawin yung ating uh, net fence na bakod. Yan, ating pong pag-uusapan naman ngayon yung kung magkano yung nagastos. Yan, na-deliver na yung ibang materyales na gagamitin natin dun sa temporary fence. Ito rin yung gagamitin natin tools. Gagawa tayo ng temporary fence dun sa may likod. Yan yung pinturang gagamitin. Spero Epoxy Primer Gray. Yan, natapos na natin siyang pinturahan. So bukas pwede na natin siya ikabit. Yan, nagsimula na tayong magkabit nung steel post nung temporary fence. Kanina umaga naka-anim tayo eh. Bali, ang ginawa ko, string yung sa alignment, tapos sa distance, naglagay ako ng bakal para ma-maintain yung doon ko itinatali. Tapos naglagay din ako ng kicker o threshold para nakaangat sa lupa yung konkreto. Huwag kalawangin yung, ano, huwag mababad sa tubig. Hindi agad kakalawangin yung bakal. So yan, tapos naglagay lang ako ng ano, mga bracing para sa alignment. Ganun lang kasimple. Ito, makita nyo align, pakita natin alignment. Dito lang. Yan. Paano ko siya inalign. Yan. Eh, baka hindi ako makagawa ngayong hapon. Pangit ang <laughs> umuulan na. Maulan na hapon ah. Sunod sa akin yung mga manok ko. Yan. Na tapos na natin yung poste nung para sa fence. Ito, ito nagkaroon ng problema yung layout nila dati. Kaya ito na yung bago.
Yan. Hanggang doon. Bali, D I Y natin to. Natapos siya ng seven days. Pati yung pintura itong poste. Yan. Doon. Ito doon. Yan. Paggawa. Yan. Na-primera na natin yung rebars para doon sa may fence. Yan. Naikabit na natin yung uh, rebar support. Na. Ang ginawa natin para iwas kalawang, ito yung mga ano, gumamit ako ng uh, electrical cable wire. Tapos itong nasa taas sinabit ko. Nakasabit siya. Yung sa baba, nakatali lang siya. Pero ang ginamit ko electrical wire para hindi kinakalawang. Tapos pininturahan din natin ng puti. Yan. Ito naman <laughs> nagtipid. Naubusan na ng ano, G I wire na, pero pininturahan ko. Ayan, nakasabit para hindi siya bababa. Bukas pwede nang ikabit yung net. Yan, doon ko muna tinerminate kasi wala nang time, dapat ma-repair yung bakod eh. So for the meantime, net ang gagamitin dito habang isi-ship yung cyclone fence. Yan, nagsimula na tayong ikabit yung uh, net para sa fencing. Natapos na natin doon. Yan, hanggang dito. Ngayon ang ginawa natin ay tinali natin to ng ano, nylon string. Yan, iniwasan ko kasing gumamit ng ano eh, uh, alambre para sa kalawang. Yan. Tapos sa baba, ang ginawa ko para ma-stretch siya, yan, naglagay ako ng peg. Yan. Tapos tinatalian ko din ng nylon string. Yan, para kung mabulok na tong peg, at least may nylon string pa rin nakatali. Yung part naman doon, dahil ito, daanan to ng tubig eh, mababa pag malakas ang ulan. So, hindi ko nilagyan ng peg, inangat ko yung uh, net.
Para tuloy lang yung pagdalo ng tubig. Kung may konting mga uh, baso-basura, dadaan. Itong net na to, ano eh, ito yung lumang net ko. So ginamit ko lang. Para kasi ano, pag itatransfer na yung mga cyclone fence, kasi pag nalagyan to ng temporary cyclone fence naman, i-ship ko na yan kasi yung dati mali yung position eh. So i-ship. Yan, natapos na natin yung uh, fence. Yan, naikabit na natin yung kulang. Tapos, ang ginawa ko, <laughs> doon ako gumawa ng daanan dito. Yan. Bina, inano ko yung cyclone fence. Yung cyclone wire yan. Lalagyan ko lang ng ano, gaganyan para magsara. Hindi halata. Ayan guys, yung aking D I Y. Mabot din siya ng ano eh, uh, eight or nine working days. Mag-isa lang ako eh. <laughs> Walang katwang. Pero okay lang, at least uh, nag-enjoy sa trabaho. Lagyan ng fence, hanggang dyan lang. Na-correct ko pa yung ano, bakod at least. Pwede nang mag, uh, ano rito, magtanim. Kasi may bakod na eh. Yung ito pong ligaw na puno na ating pinutol, pinalitan po natin yan ng uh, nagbubungang mga puno. Ito po yung uh, saging na ating nilagay. At nagtanim din tayo ng nyog. Yung isang nyog na yon, dalawa, tatlong nyog. Tapos nagtanim din po tayo rito ng uh, avocado. Dito nagtanim din po tayo ng mangga po, pamalit. At dito ay avocado. Yan. At dito ay nagtanim din tayo ng isa pang mangga. Medyo maliit pa ito. Yung ating mangga. Ito naman po yung ating uh, okra. Yun po yung kanyang bunga. Mahaba. Bayabas. Yan, natapos na po natin gawin yung ating uh, net fence na bakod.
Yan, atin pong pag-uusapan naman ngayon yung kung magkano yung nagastos.